Naghain ng reklamo ang negosyanteng si Atong Ang laban kay Julie Dondon Patidongan o Alyas Totoy matapos niyang pangalanan si Ang na mastermind sa kaso ng missing sabungeros. Live mula sa Mandaluyong, nangunguna sa balita si Gary De Leon. Gary, ano-ano mga reklamo na sinampa laban kay Alyas Totoy?
Jiggy, limang reklamo ang haharapin ngayon ni Alyas Totoy na isinampa ng kampo ni Atong Ang. Ilan sa mga kaninang umaga, nagpunta sa Mandaluyong Prosecutor's Office ang kampo ni Atong Ang. Kabilang nga sa sinampa niyang reklamo ang grave threat, grave coercion, slander na na-convert sa cyber libel, incriminating against innocent persons, at conspiracy to commit attempted robbery with violation against intimidation of person. Iginiit na niya na wala siyang kinalaman pagdating sa mga missing sabungeros. Narito ang bahagi ng pahayag ni Atong Ang.
Gusto ko lang at least pa, maging transparent lang na andito na ako. Gusto ko, gusto ko lumabas lahat ng katotohanan. Ang side namin, hindi nila naririnig. Ang husgado na siguro ang makakapag-desisyon dyan. Masyado na kaming kawawa. Walang kriminal sa amin. Walang kriminal. So, yun lang masasabi ko lang.
At Gary, meron pa bang ibang idinemanda si Atong Ang?
Bukod kay Alyas Totoy Jiggy, isang Alan Bantiles na si Alyas Brown ang sinasabing uh, naging middleman ni Alyas Totoy kay Atong Ang para humingi ng three hundred million pesos. At uh, ito raw yung nakikipag-usap, tumatawag at uh, sinasabi raw na yung three hundred million pesos ay bahagi daw ito ng separation pay ni Patidongan. Sabi pa ni Atong Ang ay gipit na gipit ngayon si Atong Ang, ay si Patidongan matapos ng mata, matalo sa kanyang eleksyon na pagka-mayor sa Surigao del Sur. Kaya naman pati raw si Gretchen Barretto ay nilapitan nito at hiningan din ng pera. Narito ang kanyang pahayag.
Nung eleksyon, humingi pa siya ng twelve million, binigyan ko pa ng twelve million. May mga resibo ko dyan, dineposit namin sa account nila.
Mayor.
Mayor, pag hindi mo tinulungan, ang dami sinasabi na kung ano-ano eh.
Jiggy, nilinaw rin ni Atong Ang na walang kinalaman yung dalawang pinangalanan ni Patidongan na mastermind sa missing sabungeros. Narito muli ang kanyang pahayag.
Hindi ko kasi alam na aabot sa ganito ang problema kasi hindi naman kami mga salbaheng tao na magpapahamak ako ng mga tao. Hindi ko kasi ugali yun eh. Kung kaya ko isolve sa sarili ko, isosolve ko.
At Gary, ano ang sinabi ni Atong Ang tungkol sa pagkakadawit ng aktres na si Gretchen Barretto?
Jiggy, paulit-ulit na sinabi nga ni Atong Ang na walang kinalaman sa sabong o sa missing sabungeros si Gretchen Barretto. At muli, narito ang kanyang pahayag.
No? Walang kinalaman yung sinasabi nila sila Eric, ako, si Gretchen, si, si, si Gretchen, nakita niyo, bumibitaw lang naman ako paminsan-minsan niya para sa, para sa marketing lang niya. Paano naman makakasama sa mga ganyan kalokohan yan?
Ano pang hawak na ebidensya ng kampo ni Ang sa sinasabi nilang pangingikil sa kanila ni Alyas Totoy?
Jiggy, sabi ni Attorney Lorna Kapunan, meron silang uh, meron silang bala kay Alyas Totoy, yung tinatawag ng documentary at testimonial evidence silang hawak. Pero habang nangyayari nga yung palitan ng aksyon ng dalawa at uh, sagutan ni Atong Ang at ni Alyas Totoy, ay tumawag na naman itong si Alyas Brown at humingi pa rin ng pera kahapon. Ito rin yung naging hudyat para magsampa na sila ng kaso ngayong araw. Narito ang kanyang pahayag.
Huwag ka na magsinungaling na magsinungaling. Eh, tinuring kita parang anak ko eh. Hindi ko alam na ganyan kakasama. Pati ako, papatayin mo pa ako. Ang punot dulo talaga nito, pera eh.
Jiggy, sa ngayon ay nandito tayo sa City Prosecutor's Office at uh, sa ngayon ay nakita nga natin na naisubmit na at hintay na lamang ang kasagutan ni Alyas Totoy sa hinain nilang kaso. Jiggy!
Yan po ang ulat ni Gary De Leon live mula sa Mandaluyong. Mga kapatid, Jiggy Manicad po, pagdating sa mahalagang balita sa loob at labas ng bansa, dapat una sa lahat, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News five.